Sa pagpapatuloy ng mga eksenang kaganap-ganap, uh, ngayon po ay December twenty-five, twenty-fifth of twenty and twenty-four. Andito po tayo sa isang snow park dito sa California. Um, chillaxing. <laughs> Uh, <laughs> kailangan mag- mag-relax kung stress out ka. Anyway, bumabati po ako sa inyo ng napakasaya at uh, payapa na, na holidays and advance uh, Happy New Year also to all of you. Anyway, ano ba yung aking mga punto de vista <laughs> sa araw na ito? Um, ako kasi ay uh, nakikinig ng mga uh, issue. May mga, of course, hindi naman ito yung aking ex-, uh, expertise. Kumbaga, hindi naman ako eksperto <laughs> sa politics or eksperto sa mga governance. Pero, at hindi rin po ako <laughs> abogado. Um, at hindi rin po ako politiko, pero marunong akong magbasa. <laughs> Yun lang ang aking masasabi at makinig. Um, napapansin ko, uh, oy, by the way, bago yan, bago ako pupunta sa, sa uh, points na yan, uh, ito palang masasabi ko, uh, kinaugalihan kasi natin mga Pilipino na kung tayo ay may sakit, lagi tayong nagse-self-treat. Meaning to say na, oh, sipon lang yan. Ito naman yung nangyari nung nakaraang taon. Ito ang ginawa ko. Kaya kumanda. Uh, uh, gumaling naman ako na hindi ako nagpatingin sa doktor. Um, or ito yung sinabi ng kapitbahay ko na ginawa niya. Itong sinabi ng kaibigan ko. Uh, maritisan lang, maritesan lang. Wag, wag ganun. Ang tigas ng dila ko, <laughs> maritisan. Maritesan. <laughs> Ilocano. Um, anyway, um, ang sinasabi ko, di ba kung meron kang sitwasyon na nangangailangan ng tungkol sa batas, di ba, you have to go and see a lawyer. Kung may problema ka sa taxes mo, di ba, punta, punta ka sa C P A. Sa, sa nag-aral, nagpagka, sa eksperto tungkol doon sa, sa bagay na yon. At aking masasabi, kung meron kang problema sa kalusugan, eh, pinakamainam, kumonsulta ka doon sa nag-aral tungkol sa kalusugan. Ngayon, uh, kaya nga, andyan yung mga doctors natin, kaya mga nurses natin, mga therapists natin. Okay, uh, so do not self-treat. Um, ngayon, hindi ko naman sinasabi na <laughs> lahat ng sasabihin nila gagawin mo. To have their, what we call expert opinion. So, you still have the autonomy or the freedom to make the decisions for yourself.
Okay, kung ano yung gusto mong gawin. Pero kung ako sa'yo, um, kung wala kang choice, okay, mas maganda na lang na instead na makinig ka sa idea nung hindi nag-aral doon or hindi dalubhasa doon sa bagay na yon, makinig ka na lang doon sa idea or suggestion or, or suggestion ng taong eksperto sa, sa bagay na yan. Halimbawa, may problema ka sa ngipin, punta ka sa dentist. May problema ka sa puso, punta ka sa cardiologist. May punta ka, problema ka sa kung anong organ mo. Ganon. Um, that is my suggestion. Kasi napapansin ko kasi, um, na kaugalian natin yan kung minsan mga Pilipino na eh, we always self-treat. Eh, wala namang gagawa. Wala. No, don't ex- don't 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 uh, speculate na walang gagawin or walang magagawa. You always ask for the opinion of the expert. That's my point number one. Ang pangalawang punto ay nakikinig ako. Okay, sabi, ang problema naman ay zero funding daw yung PhilHealth. Ibig sabihin, yung PhilHealth natin ay hindi daw pinunduhan doon sa G A A, yung tinatawag na General Appropriation Act for twenty twenty-five. Ah, <sighs> napakalaking kontrobersya ito kasi parang ako isang, hindi naman ako ano, pero bakit ang isang gobyerno, di ba meron na tayong tinatawag na Universal Healthcare Law? Batas na po yan. Ibig sabihin, ang Ibig sabihin, ang Universal Healthcare Law, sa aking pagkakaalam, hindi naman po ako abogado pero meron ako magbasa, ay programa yan ng gobyerno. Ah, di ba dapat pinupundahan yan ng gobyerno? Okay, saan ka nakakita ng isang gobyerno na sila mismo ang hindi tumatalima sa batas? Correct me, correct me if I'm wrong, but I believe, okay, so correct me if I'm wrong, but I believe that kung sinasabi mong batas na yan, univer-, uh, uh, I believe that this should be a priority. Ang sabi nila ay para daw parusahan ang mga taong hindi sumunod o hindi nag-implement ng tama sa PhilHealth. Okay, anong klaseng pag-iisip ng isang gobyerno? What kind of governance is that? What kind of leadership is that? If or what or what kind of lawmakers are have there? Okay, kung ganyan ang pag-iisip. Okay. Ibig sabihin pala na hindi na maximize yung uh, programa sa mga beneficiaries, which are the contributors or the taxpayers, dahil uh, hindi ginastos or hindi in- in-implement ng maayos, mga ganyan-ganyan. Tapos ang instead ng solusyon ay parusahan yung mga taong gumawa nun or incompetent. The in, instead, instead of punishing the incompetence of the people who were assigned to implement the universal or the PhilHealth um, uh, processes para makarating doon sa sa beneficiaries ng tama. Eh, ang ginawa ay hindi pinunduhan. So, kawawa naman yung tao doon. Di pwede naman yun siya, silang disiplinahan or you just F their F A. You know, I don't wanna say the words, okay? Pwede naman ganun eh. I-fire you na yan. Something like that. So, pero it's a responsibility, in my opinion, of any government to put a funding on an existing law that, or yeah, existing law that governing PhilHealth, okay, sa ating bansa. Um, so instead na moving forward, ang serbisyo ng PhilHealth ay it's not, it's going backwards. Ang ginawa ay may meron pa kayong mga paakap-akap. Well, andun na ako. Kung ikaw ay mayor, ikaw ay congressman, kailangan mo rin ng pundo para meron ka ring pampabigay sa mga beneficiaries mo so that you'll be able to um, uh, establish a connection with them so that you can make good uh, legislations. But then, kung ang pundo ay nasa sayo na, uh, bakit kailangan ng mahirap ay pumunta pa sa mayor, pumunta pa sa congressman, pumunta pa sa senator or whoever para magbeg, susulat pa, makiusap pa para maibigay yung tulong financial kung yung tao na yan ay nagkasakit. Bakit kailan pa, bakit hindi na lang, di ba obligasyon yan dapat ng gobyerno? So it, it doesn't make a lot of sense to me to think na zero pundo ang PhilHealth for twenty twenty-five. Um, well, uh, hindi naman po ako eksperto, hindi rin ako dalubhasa <laughs> sa pandanan, pero uh, I'm just a simple <laughs> Filipino thinking about what makes sense and what yung hindi nagme-make sense. Um, meron po tayong kalayaan ng pagpapahayag. Kung hindi naman tama yung <laughs> sinabi ko, you can always rebut me, but let me tell you, you have to establish a good common ground for a discussion before you even say something about what I said. Di po ba? Okay? <laughs> Kailangan nating, let's try to elevate the uh, The quality of public discourse. Hindi lang yung marites-marites, ay sinabi ng ganito, sinabi ng ganyan. No, hindi. Yeah, it's anti-gobyerno yan, eh, pro-government. Hindi, it's not. Okay, I'm not anti-government. I am pro-government. I'm just saying that what kind of government, okay, will that be na ganyan na instead na isulong yung improve yung funding ng PhilHealth para, kasi alam niyo, I'm, this is very particular to me kasi I have families there, I have friends there, and I was there, and I also, I, I still plan to go back and enjoy some life in the Philippines at some point. Kaya pag nagkasakit, kaya nga natatakot yung mga taong umuwi sa Pilipinas eh. Okay, at saka, dahil pag dating sa Pilipinas, hold up ang magkasakit. Okay? Uh, dahil ang mahal, walang subsidy. Walang sinasabi ko lang eh, mga tao, okay, nakakatakot magkasakit dyan sa Pilipinas kasi pag nagkakasakit yan, nagkasakit ka dyan, wala kang resources, mababangkarote ka talaga, ibibenta mo lahat, yung mga aso mo, yung mga <laughs> pusa mo, lahat yung mga manok mo para lang may pam, pambili ng antibiotic. Eh, naranasan ko yan eh. I was in public hospital, intern ako dyan, uh, junior intern ako dyan. So pati yung pangswero, wala. Kaya darating ang pasyente, dehydrated na, kailangan mo ng ano, al, uh, eighty over sixty na. Uh, ang blood pressure, nag, uh, malapit, nasa septic uh, condition na yung patient. Tapos sabihin mo, oh, alam mo, um, nag-duty ako sa E R, sasabihin eh, eh, kailangan po nitong bilhin ito, ganyan, ganyan. Kasi ng protocol sa amin. Okay, isusulat mo kung ano yung bibilhin nila, yung pangswero, kung minsan yung pang, pang hydrate, normal saline. Pero that is a <laughs> government hospital. It breaks my heart. It broke my heart every time that happens. Tapos merong isang pasyente na umalis. Tapos, um, sabi ko, ba't hindi bumalik yung tao? Bumalik na lang gabi na. Tapos sabi ko, bakit po kayo ano, uh, alam nyo ba na mababa na ng B P nyo, kailangan nyo talagang ma-hydrate. Um, hindi po ako nagsisinungaling. This is a true story and I can tell you, I can still remember vividly kung saan nangyari at anong taon at anong petsa. Okay, because sinulat ko yun sa journal ko. Um, ang nangyari, bumalik siya ng gabi kasi nangutang pa siya. Nangutang, pambili ng swero, pangbili ng, ng saline para isaksak sa kanya. Okay, uh, buti na lang <laughs> hindi siya, hindi siya na-collapse kasi imagine, imagine yung ganyan. So why don't we, instead na gan-, yung mga ganun dapat ang ginagawang batas, yung how to implement, improve the implementation instead of, instead of tinatanggalan ng budget, i-fire yung dapat i-fire. Yung mga dapat wala dyan, dapat mawala sa mundong ibabaw. Okay? Ano pa?
E K G, sa government hospital din, sa Metro Manila ito, iisa lang ang E K G na luma pa when I was there. Okay? Ang daming dumarating na you are in, in our suspicion, my impression mo as um, uh, receiving clinician is maybe they are having what we call coronary artery syndrome. Okay? Yung parang nag-heart attack na. Okay, ang tagal mo bago mo ma-E K G kasi iisa lang yung E K G na umiikot. Umiikot doon dubong sa E R, pinag ano pa, pinaghihiraman pa ng uh, E R department at saka yung internal medicine sa kabila. Anong klaseng gobyerno yan? Anong klaseng gob- government institution yan? So, magkano lang ba yan? Okay, bakit hindi punduhan? Or baka may pundo pero yung implementation ng fund ay ay at saka ito pa narinig ko noon, eh kailangan daw sumulat. I think they have to request to the mayor para mag mag para mag-donate yung mayor ng ng ganun, ng ng E K G, E K G machine. So I'm just telling you how uh, frustrating would that be. Uh, alam niyo kung anong pinanggagalingan ko, hindi lang ako nagmamarites. Naranasan ko mismo at na-experience ko mismo um, sa aking aking uh, uh, as part of my life when I was there in the Philippines, specialist when I was in Manila. Ganun po talagang nangyari. So it's there's something wrong in the system. And I don't know the fix of this, okay? But I think I do, okay? There has to be, uh, if kung wala pa, I think it's more of leadership, legislation. It's an issue of leadership, legislation, and implementation of what is in there. Gumawa ka man kayo ng <laughs> sangkaterba, milyon-milyong batas, kung implementasyon naman ng batas, ay hindi naman kaya dapat meron ding batas na nag parang nagsusurveillance kung na-implement ba ang batas. Okay, dito sa United States, meron tin meron ng tinatawag na D O G E. Okay, the Department of Government Efficiency. So, bakit kaya ang Pilipinas hindi rin gawin yung ganyan? So, anyways, magandang umaga po sa lahat. Huwag kayong magagalit sa akin. Kung magalit man sa akin, uh, it's okay. But because I believe na meron tayong lahat kalayaan sa pagpapahayag at kung meron man uh, sinabihan.